Idol, nabalitaan ko magaling ka daw mag-basketball at napanood ko sa Star Olympics yung mga highlights. Well, thank you so much. Hello. Di naman sa pagbubuhat ng sariling bangko, pero ang any sport o gusto mong gawin, practice makes Oh, para misis ko, perfect.
perfect.
So, practice ka lang ng practice. So, yung sinasabi nila na si Kobe, si Jordan, 8 hours nag-shooting. Ako, nagpa-practice ako ng, hindi uso 3 points, eh, mid-range, free throw. Kasi nga free throw eh, dapat walang mintis, 100%. Tsaka layup, di ba? Open layup, tapos di mo masushoot. Kailangan mashoot mo yan. Tapos dati uso yung mga iniikot-ikot ni Michael Jordan. Yung ginagawa ko, tsaka yung mga boarding.
Sample nga.
<laughs> Wala na yung tuhod natin. So, practice ka lang ng practice. And then defense, number one nung batang 90s, defense. Pag naagawan ka namin ng bola, woo, panis. Pag nasupalpal ka namin, <laughs> tapal, Vulcaseal. Yun dati, piso, sinisigaw pa yun. Tapos hawak mo pa yung bola. Ganun dati, defense. Ngayon kasi more of offense eh. Pero do what works for you. Tama kayo, mali ako, I'm not your doctor. Practice makes